Bakit kaya 40% ng mga kumpanya sa Japan ay nahihirapan sa kakulangan ng mga manggagawa? Baka ikagulat mo ang sagot. Sa nakalipas na dekada, bumagsak ang birth rate ng Japan sa pinakamababa sa kasaysayan. Dahil tumataas na ang populasyon, paunti ng paunti ang mga manggagawa. Ibig sabihin, kaunti na ang mga taong magpapaandar ng ekonomiya. Kaya kailangan nila ang mga manggagawa mula sa ibang bansa. Ang mga technical intern trainees mula Pilipinas, Vietnam, Indonesia at Thailand ay tumutulong para punan ang pangangailangan. Ang mga masisipag na individual na ito ang nagiging gulugod ng mga industriya ng Japan sa paggawa, agrikultura at pangangalaga ng kalusugan. Pero hindi lang basta pagpuno ng mga bakanteng posisyon ang kanilang ginagawa. Nagdadala rin sila ng iba't ibang kasanayan at mga bagong ideya na nagsisimula ng inobasyon at paglago. Kinikilala ito ng gobyerno ng Japan, kaya naman pinapalago nila ang mga programa para makahikayat ng mas